Guys, welcome to my vlog! <laughs> Ako alaga pa yung come back to me, guys! <laughs> Bye. Thank you, Ma'am and Sir, sa gift. Pa-vlog ni Ate SUBANEN Tribe. <laughs> Ay, nako. Maulaw maputan ito eh.
Ay, kaulo eh, kay nindot kay na. Saan ka pa?
Thank you, ma'am, sir.
So, ano yon?
Charles and Keith. So, unboxing daw. Kaulaw po dani eh. <laughs>
So, ipakita mo yung laman.
So, kay wala man ni sa among bukid. <laughs> Nabaguhan gud ni. So, ayan itsura niya in front. Tapos sa bag. Man, wala ko'y kwarta eh.
Kay gold.
<laughs> Ha?
Gold yan.
Gold ba nagawa ko kwarta sanla na ko. <laughs> Hindi, joke lang. So, pwede siya masling. O, yung pa nila kilikili bag. So, napoy dust bag. Ang aning sulod. Alam mo niyang sling bag. Oh, wala na. Ay, asa may sling bag? Wa.
Hawak mo, oy.
Ay,
<laughs> Ay, maingay yung helicopter. Pasensya na.
Kani siya sa kilikili bag. O ni siya ang pan latest. Ay, ito yun na eh.
Commercial.
Commercial design for this year. <laughs> So, click lang diha. Kung gusto nimo i-open, kung kinsa may gusto mangawat diha. <laughs> Press lang ni. Open. May gamay bag diri. So, wala may price. Sa 699 daw. Card, card. Ish. So, close na natin. Close, close, close. Wala man ko'y gunting te. Unsa man ako
Huwag mo na guntingan. Ay, naano nga kanina yan? Huwag mo, ay, sinira agad.
Ha?
Sige na.
Nira ko na. And then click, click.
Mbak, sing mburi gak digandeng, Mbak.
Push in. Taga na po plastic ano.
Siyempre bago. Unboxing yan eh. Char.
Gold hardware.
O, de, gold yan, guys.
So mahilig jud kog sling bag. So karon kay wala man jud ko'y pang kilikili bag. So mo na akong gipili. Pero thank you, ma'am and sir, akong mga employer. Nasta buhat ana.
O, di ba?
Click, click. Yung pag-click nga lang siya.
O, click daw, click.
Dulo na to gamay ha.
Ah.
Ay kami kay oh,
Ikaw ni mo dool kay dili ni ma-zoom.
Oh, i-click lang daw siya. Pasensya na akong kamot ha. Kay kamot na sa tabang. <laughs>
Ayan.
Ah, then, kiri kiri bag. Okay na. Oh.
Tapos yung pang sling, di ba mas sling bag yan?
Oh, pwede siya mas-sling. So, nga na siya itsura niya.
Di ba may ano yan?
Front, bag.
Ah, may
So, ganyan siya. So, may sulod pa sila kwarta. Walay sulod. So, tanggalo na to. Click. Di ba ba? Click. Okay. Click na nato. Commercial. Di natin butang. Pwede na to sa kanon kay di na pwede exchange. <laughs> Eh.
Sana all.
Sana all. Thank you, ma'am, sir. Click. Click. Ayan. Sling bag.
Tumayo ka para maganda yung pagka-model.
Ay, nadyan ko'y bayad, ani ba?
Ah.
So, ano na siya? Ano na? Kung hilas kay ka, gusto na makita yung paan ang brand, baliktaron lang nimo. Oh, hilas. Oh, bahalag pobre basta hilas.
Hilas!
<laughs> Wala na. Okay. <laughs> Ay, kaulaw. Thank you, ma'am, sir.
Babush!
Subanen Tribe.